Hi mga ka-Boss J, ah, magandang umaga sa inyong lahat. Kagigising ko lang at tayo mag-aalmusal. By the way, maraming salamat nga pala po sa lahat ng mga nagsishare ng mga video, ng video ko dito sa Facebook, sa YouTube, at sa TikTok. Maraming salamat sa inyong lahat at lalo na sa mga nagfa-follow. So ngayong umagang to, nag-almusal ako, kagigising ko lang. So nag-aalmusal ako ng sinangag, tinapa, at kung makikita nyo, meron diyang uh, iba't ibang uri ng barbecue. Actually, yan, kagabi pa namin ulam yan. Pero ininit ko lang, eh may pangit naman kung itatapon natin, di ba? So meron diyang dugo at saka yung tinatawag na bituka ng manok, tenga ng baboy. Pero ang pinakamasarap dito ng almusal ay yung kanin at saka tinapa. So napakasarap talaga ng kain ko dyan. So siyempre, nag-exercise muna ako bago ako mag-almusal. Dahil alam nyo na, tumatanda na tayo, kailangan talaga nag-exercise din tayo. Kung mapapansin nyo dyan guys, napakasarap ng kain ko at nakakamay pa ako. Kasi good combination talaga ang tinapa at sinangag at barbecue sa pang-almusal. Kaya talagang solve na solve ako sa pagkain ko sa almusal. At syempre, huwag niyong kalilimutan magdasal bago kumain. Ipagpasalamat natin ang mga biyayang dumarating sa buhay natin na, bu- na bigay ng buong may kapal. Kahit na ano pang biyaya yan, dapat natin ipagpasalamat sa Kanya. Dahil kung wala siya, wala tayo. Oo nga, nakakaranas tayo ng paghihirap. Tumataas ang bilihin, lahat ng klase ng bilihin ay tumataas. Pero huwag natin kalimutan na lagi lang nakasubaybay sa atin ang Panginoong Hesu Kristo. So kung titingnan nyo, napakabagal kong kumain. Ganyan talaga ako kumain. Pero minsan naman mabilis. Kaya lang hindi ko kasi kaya yung sunod-sunod na subo. Katulad ng iba, na sunod-sunod na subo, baka mabilaukan ako. Tuloy lang ang pagkain ko dyan kasi talaga napakasarap ng almusal ko. At kung titingnan nyo, ang taba-taba ko na. Alam nyo ba dati na malaki ang katawan ko, tumaba lang talaga ako. Araw-araw halos nag-e-exercise ako. Kaya lang kapag nahinto ka talaga sa pag-exercise, alam mo, mananaba ka talaga. Yung mga muscles mo natutulog yan. Pagkatapos, kain ka pa ng sangkatutak. Sangkatutak na pagkain, lalo na sa kanin. Pero hinay-hinay tayo sa kanin kasi cholesterol, uh, isa rin yan sa nakakapagpataba. Yo, pinapakita ko pa yung tinapa kasi talaga napakasarap kainin. <laughs> Sinasawsaw ko pa yan sa suka. Kaya napakasarap talaga. So guys, maraming maraming salamat sa lahat sumu- ng sumusuporta sa page ko at uh, nagpa-follow, nag-share ng video. Kung minsan may nagbibigay ng stars, minsan nga may nagbibigay pa ng Gcash. Maraming salamat sa inyong lahat. So tiyaga-tiyaga lang kahit mahirap ang buhay, alam nyo naman pagdating ng araw, Darating din ang ginhawa sa buhay mo, sabi nga nila, kung may tiyaga, may nilaga. Basta huwag ka lang mawawalan ng pag-asa at tumawag sa Poong Maykapal na siyang may likha sa ating lahat. So once again, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa susunod ulit. Bye-bye!